Ang Ligaw na Kaluluwa. Nakakita ako ng isang job listing 2 linggo na ang nakakalipas. Wanted, night guard sa West Market Grocery sa Uptown Makati area. Ang shift ay 12 ng madaling araw hanggang alas 6 ng umaga. Ang sweldo naman ay 1,200 pesos kada oras. Umpisa pa lang ay alam ko na na parang may kakaiba sa post na to. Parang may mali. Anong klaseng grocery store ba naman kasi ang nangangailangan ng security guard na ganito kalaki ang sweldo? Ganito na ba talaga kalala ang krimen ngayon? Pero sa totoo lang, kailangan ko ng pera. Sobrang kailangan ko. Kaya tinanggap ko pa rin ang alok nila para maging security guard. 2 araw pagkatapos ng phone interview ko sa isang lalaking nagngangalang Eddie, dumating ako para sa una kong duty. Pagdating ko pa lang, medyo naiintindihan ko na kung bakit kailangan nila ng guard. Ang grocery store ay nasa dulong bahagi ng isang lumang building. May mga malalaking karatula na may nakasulat na space for rent ang nakabitin sa mga bintana ng mga stall. Pero base sa mga alikabok ng salamin at mga kumukurap-kurap na ilaw sa labas, mukhang ilang taon nang walang may interes na pumwesto dito. Pinarada ko ang aking bisikleta sa harap ng pintuan. Habang papalapit ako sa gusali ay may nakita akong isang babaeng nagmamadaling umalis mula sa store. "Ay kuya, ikaw siguro si Aaron, yung bagong night guard?" Sabi niya, hingal na hingal at pinagpapawisan. "Ay ate, ako nga. Ayun, sakto. Nag-iwan sa'yo si Eddie ng mga instructions para sa una mong shift. Nilagay ko sa conveyor belt ng cashier 1. Pagkatapos noon ay tumango siya sa akin na magalang at tumakbo papalayo, papunta sa nag-iisang kotse sa parking lot. Ay salamat at may iniwan pala sa akin ng mga bilin. Ah, dapat pala kilalanin ko rin si ate ng konti, sabi ko sa isip ko. Bagong katrabaho ko kasi siya, kaya napatalikod ako at sumigaw. "Ate, ano uli pangalan mo?" Pero hindi niya ako pinansin at pumasok na lang siya sa kotse at kumaripas ng takbo. Ayun, wala na agad ang bago kong kaibigan na hindi ko man lang nakausap na maayos. Kaya bumalik na lang ako sa harap ng store. Wala na ibang tao sa parking lot at ang pinakamalapit na streetlight ay kumukurap-kurap sa kabilang kanto. Dumaan ang malamig na hangin sa aking batok. Medyo nakakakilabot talaga pero wala nang atrasan. Pumasok ako sa tindahan. Umugong ang mga salamin na pinto habang bumubukas ito. Kahit mukha siyang luma sa labas, ay aaminin ko, maganda pala ito sa loob. Maliwanag ang mga ilaw na nakasabit sa itaas, tumutunog ang jazz music mula sa mga nakatagong speakers. Pumunta ako sa Cashier 1 at nandoon ang isang nakatiklop na papel na naghihintay para sa akin. Binuksan ko ito at simulang basahin. Dear Aaron, congratulations nga pala sa bago mong trabaho. Sana magustuhan mo ang una mong shift. At para makatulong sa'yo, narito ang listahan ng mga patakaran natin na magpapadali sa iyong trabaho.
Una, bilang night guard, inaasahan ka maglibot sa tindahan bawat kalahating oras para tiyaking walang mali sa store. Pero habang hindi ka naglilibot ay maaari ka magpahinga sa break room sa likod ng tindahan habang binabantayan ng mga security camera. Pangalawa, huwag kang pupunta sa aisle 7. Huwag ka ring titingin sa aisle 7. Pangatlo, kung makakarinig ka ng katok mula sa mga freezer sa frozen aisle, baliwalain mo lang to. Huwag mo na lang pansinin. Pang-apat, kung may makikita kang shopping cart na hindi na ibalik, dalhin mo to agad sa harap ng tindahan. Panglima, kung may makita ka na parang dugo sa meat section, huwag kang mabahala. Minsan kasi tumatagas yung mga katas ng laman sa mga meat packages natin. Pumunta ka lang sa storage closet, kunin ang mop at timba at linisin ito. Pero huwag na huwag mong tatapakan yung dugo kahit anong mangyari. Pang-anim, kung makakakita ka ng babae sa loob ng tindahan, pumunta ka agad sa break room at magtago doon hanggang umalis siya. Huwag kang tatawag ng pulis o titingin sa mga mata niya. Intayin mo lang siyang umalis. Pangpito, ang musika natin sa tindahan ay pre-recorded na instrumental jazz. Kapag huminto ito, pumunta ka agad sa break room at manatili doon hanggang magpatuloy uli yung tugtog. Pangwalo, sa kahit anong pagkakataon, huwag na huwag mong tatapusin ang shift mo ng maaga. Good luck sa'yo, Aaron, at sana magustuhan mo ang bago mong trabaho. Natapos ko ang pagbabasa, ramdam ko ang bigat ng hangin sa tindahan habang hinihigpitan ko ang hawak sa papel. Diyos ko, ano ba tong pinasok ko? Tinignan ko uli yung mga panuntunan. Binabasa ng mabagal. Napaka-weird nila. May babae sa tindahan? Iwasan yung aisle 7? Hindi pa ako nabibigyan ng mga ganitong klaseng bilin kahit nung nagtatrabaho pa ako bilang bouncer sa isang nightclub. Pero naisip ko na baka naman sinusubukan lang ako ng mga to. Gusto siguro nilang makita kung gaano ako kagaling sumunod sa mga utos, kahit gaano pa ito kakaiba. Tumingala lang ako sa security camera at sinabi ko lang na, okay, para sa 1,200 pesos kada oras, challenge accepted. Tumingin ako sa aking cellphone, 12:06. Simulan ko na rin siguro yung una kong ikot para mag-relax at malibot na rin itong store. Nakakailang lang na maglakad sa isang tindahan na ganito katahimik at walang tao. Ang vegetable display ay tinakpan ng plastic para panatiliin ang lamig. Nang makarating ako sa dulo, kumanan ako papunta sa meat section. Ang mga meat cooler ay tinakpan din ng plastic, pero nakakita ako ng pulang aninag sa mga siwang, malalaking piraso ng karne na may mga buto. Nilihis ko ang aking paningin. Hindi naman ako vegetarian pero hindi ko talaga kayang sikmurain ang itsura ng hilaw na karne. Kaya napaalis agad ako dito. Sa aisle 3, mga pasta at mga sauce. Sa aisle 4, mga iba't ibang klaseng biskwit. Aisle 5, aisle 6. Maayos naman ang lahat.
Ay, oo nga pala, hindi ako dapat tumingin sa aisle 7. Pinilit kong tumingin na lang sa sahig. Oo, para akong tanga. Pero sinabi nilang wag. Kung sakali na tignan nila ang CCTV para i-grade ang performance ko, alam ko na sinunod ko ang lahat ng utos nila. Nagpatuloy ako sa ibang parte ng tindahan. Makalipas ang ilang minuto, nahanap ko na rin ang break room. Isang simpleng pintuan na may maliit na bintana. Inalala ko ang lokasyon nito para mamaya pagkatapos ng patrol ko, babalik ako dito para tapusin ang pinapanood ko sa YouTube. Nakarating ako sa isang bahagi ng tindahan, ang frozen section. Tumalikod ako sa aisle, pabalik sa unahan. Doon ko ito nakita. Isang shopping cart sa gitna ng aisle. Napabuntong hininga na lang ako. Sa lahat ng mga bilin sa akin, ito ang pinakakinaiinisan ko. Binabayaran ako bilang isang security guard, hindi pang clean-up crew. Hindi ba trabaho ng mga empleyado na iligpit ang lahat ng cart bago magsara yung store? Napailing na lang ako at sinimulang itulak ang cart papunta sa unahan ng tindahan. Maayos ang pag-ikot ng mga gulong. Banayad na tumutugtog ang jazz music sa tenga ko. Lumiko ako at dumaan sa mga cash register papunta sa pintuan. Doon ko ito narinig. Isang mahinang tunog. Halos hindi marinig dahil sa background music ng store. Napahinto ako. Pinakiramdaman ko yung tunog. Ilang segundong katahimikan ang lumipas. Pagkatapos ay narinig ko ulit ito. Parang may umiiyak. Tumayo ang mga balahibo sa batok ko. Walang tao rito. Nakasara ang pinto simula pa kanina. Maliban na lang kung may customer na hindi sinasadyang naiwan sa loob matapos magsara yung store. Baka hindi napansin ng babaeng kausap ko kanina sa parking lot at naisara niya ang tindahan bago pa ito makalabas. Sino yan? Ang tanong ko. Isang humahagulgol na iyak ang sagot. Nararamdaman kong sumisikip ang puso ko. Parang babae yata ito o bata pa nga eh. Papunta na ako. Yan ang sabi ko habang tumatakbo. Nasaan ka? Pero hindi sila sumagot. Umiiyak lang ng umiiyak. Nanginginig ako nagpatuloy sa direksyon ng tunog. Sinisigurado sa kanila na magiging okay lang ang lahat. Pero bigla ako napahinto. Ang tunog nanggagaling sa aisle 7. Huwag kang pupunta ng aisle 7. Huwag kang titingin sa aisle 7. Napakalinaw ng panuntunan tungkol dito. Tumigil ako sa tapat ng isang display ng mayonnaise sa dulo ng aisle at maingat na nagkubli. Tutulungan kita, sigaw ko. Pwede mo bang sabihin kung ano nangyari? Sa wakas at nagsalita sila. Pero hindi nila sinagot yung tanong ko. Tutulungan mo ako! Iyak ng boses. Kasabay ng malakas na hagulgol. Please, tulungan mo ako! Gusto kong pumasok sa aisle. Nakahakbang na ang paa ko. Handang tumakbo papunta sa kanya at tumulong. Pero parang may pumipigil sa akin. Isang instinct, parang alarma sa utak ko. Dahil sa lahat ng aisle, paano nangyari na nandoon siya sa aisle 7? At saka, ligtas naman sila. Nasa loob sila ng tindahan kasama ko. Hindi naman sila nasa madilim na eskinita sa kalagitnaan ng gabi. Lumabas ka sa aisle, saka kita tutulungan, sigaw ko.
Bahagyang nanginginig ang boses. "Please, tulungan mo ako," sabi ng boses. Napapailing ako nag-iisip. Napakabobo naman ito. Siguradong may taong naiwan dito pagkatapos magsara at alam ko natatakot sila. Pumasok na lang kaya ako at tulungan sila makauwi. Pero may ibang parte sa utak ko, yung primal, instinctive na bahagi. Nagsisigawan ito na huwag akong gagalaw. Kailangan mo bang tawagan ko ang pamilya mo? Mga magulang mo? Yung mga pulis? Tanong ko. Tulungan mo ako. Muling nagmamakaawa ang boses. Yung paulit-ulit niyang sinasabi, tulungan mo ako. Parehas ang tunog at bigkas sa tuwing sinasabi niya to. May bahagyang pag-utal sa simula. May diin sa salitang ako. Parang recording na paulit-ulit lang. Hindi ito tunog natural. Lumabas ka sa aisle, sigaw ko. Lumabas ka at tutulungan kita. Mas lumakas ang pag-iyak. Mas mabilis. Hysterical. Tulungan mo ako! Muling pakiusap ng boses sa desperadong tono na nagpapaikot ng tiyan ko. Nakatayo ako ron, nakasiksik sa tabi ng display. Ang pakikinig sa pag-iyak niya ay parang nagpapasama sa sikmura ko, kahit na parang may kakaiba sa tunog. Pwede kong tawagan yung mga pulis, naisip ko. Alam nilang gagawin. Pero naiwan ko yung cellphone ko sa backpack sa cashier 1. At para kunin yun, kailangan kong dumaan sa aisle 7. Ang mga patakaran ay hindi nagsabi ng anuman tungkol sa paglakad malapit sa aisle 7. Sinabi lang nila na hindi ko to dapat pasukin o tignan. At hindi ko kayang tumayo lang dito nang walang ginagawa. Paano kung totoo ngang may nangangailangan ng tulong? Baka bata na napilayan at hindi makatayo. Huwag ka mag-alala, kukunin ko lang yung cellphone ko at tatawag ako ng pulis. Sigaw ko. Huminga ako ng malalim at tumawid sa tapat ng aisle 7, papunta sa cashier 1. Sa unang hakbang ko, tumigil ang pag-iyak. Bigla na lang na parang pinatay ang switch. Pagkatapos ay nagsimula ang mga mabibigat na yabag, malalakas at basang tunog na mga yapak na tumatakbong tao. Napakabigat para maging isang bata. Papalapit sa akin. Bumagsak ang puso ko. Patibong ito. Pupuntahan na nila ako at malamang dito na ako mamamatay. Pero sa sandaling nakatawid ako sa aisle, tumigil yung mga yapak. Ang narinig ko na lang ay ang banayad na jazz music mula sa mga speaker. Patakbo akong pumunta sa break room. Tuluyan ang nakalimutan ang cart na dapat kong ibalik. Ang break room ay maliit at masikip. Ang maliit na bintana sa pinto ay natatakpan ng papel mula sa loob. Ang tanging liwanag ay mula sa screen ng computer na nagpapakita ng CCTV. Pinagmasdan ko ang mga kamera. Agad ko napansin na wala ni isa sa mga ito ang nakatutok sa aisle 7. Parang sinadyang nilagay ang mga kamera para iwasan yon. Matapos akong maghanap ng mga kakaiba sa black and white na video, tumagilid ako sa upuan at pumikit.
Nang muling dumilat ang mga mata ko, halos 12:30 na. Oras na naman para sa isang patrol. Ayokong lumabas. Pakiramdam ko'y ligtas ako dito, nakakulong sa maliit na kwarto na ito. Pero alam ko ring hindi ako magiging ligtas kung hindi ko susundin ang mga patakaran. Nanginginig ako habang iniisip kung ano ang mangyayari kung pumunta ako sa aisle 7. Kung hindi ako susunod. Tumayo ako at nagpunta sa pinto. Tahimik ang tindahan. Walang umiiyak o malakas na yabag. Sinimulan ko ang patrol sa likuran, sa aisle 17. Kumislap ang mga delata ng pagkain sa mga shelf habang dumadaan ako. Pero nang tinignan ko sila, wala akong nakikilalang brand. Wala ni isang Argentina or Pure Foods or Highlands. Puro generic na brand ng mga delata na corned beef. Sa katunayan, yun lang ang laman ng aisle. Corned beef. Paulit-ulit. Pare-parehong lata. Nakahilera. Nakarating ako sa dulo at kumaliwa papunta sa harapan ng tindahan. Doon ko naalala na may nalabag na akong patakaran. Yung shopping cart. Hindi ko to nabalik. Hindi na ito kung saan ko iniwan. Sa halip na basta nakaparada sa tabi ng aisle 7, nakatayo ito sa tabi ng isang cashier. Parang may multo na nag-check out ng groceries. Tumigil ako. Ang mga kamay ko ay nasa hawakan. Pagkatapos ay kinuha ko ito at tumungo sa pintuan. Sa labas ng parking lot ay sobrang dilim. Wala ni isang ilaw sa mga poste. Nasa ilang hakbang lang mula sa pinto ang mga cart. Sabi ko sa sarili ko, pasok labas lang, sandali lang to. Ginawa ko yon ng mabilis. Tumakbo ako sa dilim, sinugod ang cart sa pila at mabilis na pumasok sa loob. Pagkatapos ay sinarado ko ang mga pinto at inilock ito. Hindi naman pala gano'n nakakatakot. Yan ang sinasabi ko sa sarili ko. Nakahinga ako ng maluwag. Saglit akong nagpakasaya sa katahimikan ng tindahan, sa kaligtasan ng pagiging nakakulong sa loob ng walang ibang tao. Pero lumaki ang mga mata ko. Bakit? Bakit ang tahimik dito sa loob? Shit! Wala nang tugtog ng jazz music. Gano'n na ito katagal naka-off. Sa sobrang abala ko sa pagbabalik ng cart, hindi ko man lang ito napansin. Tumakbo ako papunta sa likod ng tindahan. Mabilis na dumaan sa iba't ibang aisle. Pagkatapos ay lumiko ako pakanan at dumiretso sa break room. Kinuha ko ang listahan ng mga patakaran at muling binasa to sa kahit anong pagkakataon. Huwag na huwag mong tatapusin ang shift mo ng maaga. Bakit naman to sinulat ni Eddie? Ayaw niya lang ba na may nagka-cancel ng trabaho? O kung aalis ba ako ng maaga, may mangyayari ba nakakatakot sa akin? Kasi gusto ko na talaga umalis. Binuksan ko ang backpack ko, kinuha ko ang dala kong kape at uminom. Binubusisi ang CCTV. 5 oras pa. Ang sumunod na 4 na patrol ay maayos naman ang takbo. Hindi sinabi sa mga patakaran kung gaano dapat kahaba yung patrol.
Kaya tuwing 30 minutes, tinatakbo ko ang tindahan ng mabilis. Isang minuto lang ang tinatagal nito. Pagkatapos sa natitirang 29 minutes ay nagkukulong lang ako sa break room. Sa pangalawang patrol, narinig ko ang pagkatok habang tumatakbo ako sa freezer aisle. Nagsisimula ito bilang mahinang pagkatok sa mga glass door, tapos ay lalakas. Parang may pumapalo gamit ang mga palad nila. Sinunod ko ang patakaran. Hindi ko to pinansin. Tumakbo lang ako pabalik sa break room. Sa huling patrol, huminto uli yung background music. Kaya mabilis ako nag-detour pabalik sa break room habang nabibingi ako sa katahimikan ng store. At ngayon, narito ako sa break room. May 3 oras pang natitira. Nakatingin ako sa orasan ng phone ko. Dahan-dahan tumatakbo papunta sa 3:00 na madaling araw. Tumayo ako. Pinapagpag ang kaba. Naghahanda para sa isang mabilisang pagtakbo. Dati akong runner noong high school. Pero sa nakalipas sa 10 taon, sobrang tumaba ako. Ang huling patrol ay halos hingalin ako. Sumasakit ang mga binti. Hinawakan ko ang doorknob. Tumitibok na mabilis ang puso ko. 3, 2, 1. Binuksan ko ang pinto at tumakbo papalabas ng break room. Pero hindi ako nakalayo dahil may maraming dugo sa sahig. Napahinto ako. Para ako nawala ng hangin sa dibdib. Tinignan ko ang dugo, kumikintab sa ilalim ng ilaw. Sinabi sa patakaran na linisin ito, pero aabutin to siguro ng mga 10 minuto at hindi ako ligtas sa labas. Nilunok ko na lang ang kaba ko. Pagkatapos ay tumakbo ako papunta sa supply closet, kumuha ng mop at ng timba at sinimulang linisin ito ng pinakamabilis na kaya ko. Pero napatigil ako. May isang bagay na nakakuha ng pansin ko sa mga aisle. Umatras ako at tinignan to ng mabuti. May nakatayo sa aisle 9. Isang babae. Nakasuot siya ng puti na damit at itim na sapatos na may mataas na takong. Meron siyang mahaba at itim na buhok na abot sa kanyang likuran. Halos umabot na nga sa kanyang bewang. Nakatalikod siya sa akin. Nakatayo ng hindi gumagalaw. Ang kanyang maninipis at mapuputing braso ay nakalaylay sa kanyang tagiliran. Sa kanyang kamay ay may hawak siya na basket na puno ng mga hilaw na karne. Biglang pumasok sa isip ko ang patakaran. Kung may makikita kang babae sa tindahan, agad kang pumunta sa break room. Huwag kang titingin sa kanyang mga mata. Dahan-dahan ako umatras. Sinusubukan maging tahimik hanggat maaari. Pagkatapos ay nagsimula akong lumakad sa susunod na aisle patungo sa break room. Narinig ko ang tunog ng kanyang mga yabag na tumatama sa sahig na tiles. Binibilisan ko ang lakad ko papunta sa break room. Pero bigla ako napahinto. Yung mga yapak niya ay hindi nanggagaling sa likuran ko. Nanggagaling ito sa harap ko.
Ibinaling ko ang aking mga mata sa sahig. Sakto nang makita ko ang dalawang itim na sapatos na may mataas na takong na pumasok sa aisle. Tinitigan ko yung sahig. Huwag na huwag kang titingin sa kanyang mga mata. Huwag kang titingin sa kanyang mga mata. Paulit-ulit ko tong sinasabi sa isipan ko. Ngunit kailangan ko makarating sa break room at siya ang nakaharang sa daanan ko. Ang tanging nakikita ko lang ang makintab niyang sapatos at ang maliliit na patak na dugo na tumutulo mula sa karne sa kanyang basket. Nagiiwan ng mansya sa sahig. Umatras ako, nakatingin lamang sa sahig. Maingat na huwag itaas ang aking paningin. Ngunit sinusundan niya ako. Sa bawat hakbang ko, nakikita ko ang isang makintab na itim na takong na pumapasok sa aking paningin. Binilisan ko ang lakad ko. Binibilisan din niya. Tumalikod ako at tumakbo ng mabilis. Tumakbo ako papunta sa isang aisle at tumuloy patungo sa break room. Ngunit nang nasa gitna ako ng aisle, parang tumigil ang mundo ko. May shopping cart na nakaharang sa gitna ng aisle. At hindi lang isa, marami. Nakasalansan at bumubuo ng isang nakakatakot na tore na halos kasing taas ng mga estante. Naipit ako, umatras ako, malakas ang tibok ng aking puso. Dahan-dahan pero maingay ang mga yabag. Papalapit ito sa akin. Sinubukan ko maglakas loob, tumalikod ako, tumakbo palabas at lumipat sa kasusunod na aisle. Diyos ko po. Diyos ko, huwag naman sana. Isang babae na may kulay abong damit at asul na balat ang nakaupo sa sahig. Itong babae na to, itong nilalang, o kung ano man itong nakayuko, parang umiiyak na bata. Ngunit malinaw na hindi ito tao dahil sa kakaibang anyo ng katawan nito. May mga kakaibang umbok sa kanyang likod. Wala siyang ulo. Tangina! Tangina! Nasa aisle 7 ako. Mabilis ako umatras. Ngunit bago ako makalayo, unti-unti itong bumangon at nagsimulang gumalaw papunta sa akin. Tumalikod ako, nagsisisigaw at tumakbo sa susunod na aisle. Sa isang napakalaking milagro, nakarating ako sa dulo ng walang gasgas. Lumiko ako ng mabilis pakaliwa, patungo sa break room. Malapit na, malapit na. Naabot ng kamay ko ang doorknob. Binuksan ko ito ng mabilis at sumugod papasok. Pagkatapos ay napaupo ako sa upuan. Hingal na hingal. Huminga ako ng malalim. Nakatitig sa lock ng pinto. Ligtas ba talaga ako rito? Sa totoo lang, hindi naman sinasabi na ligtas ako ayon sa mga patakaran. Siguro ang pananatili dito ay nakakabawas lang sa posibilidad na mamatay ako. Itinuon ko ang attention ko sa security camera sa monitor. Ipinapakita nito ang gitna ng tindahan at sa nakikita ko, walang tao sa mga aisle, walang bakas ng dugo at wala yung babae.
Inilipat ko sa susunod na video ang seksyon ng mga gulay. Wala. Inilipat ko ulit. Napatalon ako. Nakatayo siya dito mismo. Sa harap ng pintuan ng break room. Nakatayo siya ng napakatagal. Parang larawan sa isang painting. Maliban sa dugo na dahan-dahang tumutulo mula sa kanyang basket. Nilunok ko ang takot ko at tumingin ako palayo sa monitor at patungo sa pinto. Halos sumabog ang puso ko nang makita ko ang anino niya sa ilalim. Umalis ka! Please! Umalis ka! Pakiusap ko. Ang anino ng ulo niya sa bintana ay bahagyang tumagilid para bang nag-iisip ng susunod niyang gagawin. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit natakpan ang bintana. Pilit ko iniwas ang mga mata ko at muling tumingin sa screen. Nandun pa rin siya. Pero may kakaiba sa paraan ng kanyang pagtayo. Pinagmasdan ko ang malabong video. Pilit na inaalam kung ano yung nag-iba. Nang mapansin ko ang kanyang mga sapatos. Doon ko napagtanto, nakatalikod ang mga paa niya sa pinto pero ang nakikita ko pa rin ay ang likod ng kanyang ulo, ang mahabang itim na buhok na abot baywang. Dalawa lang ang posibilidad. Nakatakip ang buhok niya sa kanyang mukha o inikot niya ang buong ulo niya paharap sa pinto ng break room. Umabot ng 20 minuto bago siya nagsimulang umalis mula dito. Hindi ko masabi kung dahil ba sa mababang quality ng mga kamera, pero ang kilos niya parang pahinto-hinto, parang papitik-pitik ang katawan niya sa bawat hakbang. Nakakaramdam ako ng pagkahilo habang pinapanood siya. Nang mawala siya sa screen, napabuntong hininga ako sa sobrang ginhawa. Nanginginig ang mga kamay at binti ko. Parang nawala ng lakas. Okay, isip muna tayo. Sabi sa mga patakaran, maghintay habang umalis siya. Ang kailangan ko lang gawin ay bantayan ang CCTV sa may pintuan ng tindahan. Kapag nakita kong umalis siya, ligtas na ako. Pagkatapos ng ilang minutong pag-upo, hinihintay kong bumalik sa normal ang tibok ng puso ko. Pinilit kong igalaw ang mga daliri ko at pindutin ang keyboard. Pinindot ko ang arrow key para ilipat sa susunod na video. Hinahanap ang kamera sa tapat ng tindahan. Putang ina. Yung mukha niya. Ang mukha niya ang bumubuo sa screen. Napuno ng takot ang buong pagkatao ko na makita ko ang mga mata niya. Purong puti, walang pupil, walang iris. Puro puti lang na puno ng pulang ugat na parang sapot ng gagamba. Napasigaw ako at napaurong. Agad kong ipinikit ang mga mata ko. Sabi sa mga patakaran, huwag kang titingin sa mga mata niya. Kasama ba yon? Kahit yung galing lang sa screen? Napaungol ako sa takot. Nanginginig ang buong katawan ko habang tinatakpan ang mukha ko ng mga kamay. Nang muli akong sumilip sa pagitan ng mga daliri ko, nakita ko siya. Mabilis siyang gumagapang pababa sa dingding, papalayo sa kamera, papunta sa kisame, parang isang gagamba. Pagkatapos, dumaan siya sa mga pintuan ng salamin at naglaho sa dilim ng gabi. Umalis na siya.
Ligtas na ako o kasing ligtas na kaya ko sa sinumpaang grocery store na ito. Tumingin ako sa orasan, 3:58 ng umaga. Oras na uli para magpatrol. Ayoko na talaga tong gawin. Hindi sulit ang 1,200 pesos kada oras. Pero kailangan ko. Kailangan kong sundin ang lahat ng patakaran ng store na to. Pinilit kong buksan ang pinto at tumakbo ng pinakamabilis na kaya ko sa buong tindahan. Nakita ko ang mga shopping cart na nakasalansan sa store. Narinig ko ang mga kamay na pumapalo sa mga pintuan ng freezer. Nakita ko ang maliliit na patak na dugo na kumikintab sa tiles mula sa babaeng gustong pumatay sa akin. At sa wakas, isang minuto lang, natapos ko rin. Ikinandado ko uli ang sarili ko sa break room at sa unang pagkakataon sa sobrang habang panahon, napapaiyak ako. Umiiyak akong nakaupo dito sa madilim na break room ng grocery store na ito. Ang mga natitira kong patrol ay wala na naging insidente, pero naririnig ko pa rin ang pag-iyak mula sa aisle 7 at ang mga pagbayo mula sa mga freezer. At pagkatapos, dumating na din ang oras, alas 6 na umaga. Halos lumundag sa saya ang puso ko nang makita ko ang maliwanag na kalangitan ng umaga mula sa pintuan na salamin. Ligtas na ako. Malaya na ako. Nang sumilip ako sa parking lot, nakita ko ang ilang sasakyang parating. Ang mga empleyado na masama ang gising. Hawak ang kanilang mga kape papunta sa tindahan. Sa oras na pumasok ang una sa kanila, mabilis akong lumabas. Tumakbo papunta sa bike ko at kumaripas paalis ng store. Hindi ko pa nararanasan ang ganitong kalayaan. Hindi ko pa nararanasan ang ganitong kasiyahan sa tanan ng aking buhay. Para akong bagong tao. Lahat ng problema ko, kahit yung mga problemang pinansyal, ay parang napakaliit kumpara sa pinagdaanan ko kanina. Nang makarating ako sa main road, nilabas ko ang earphone ko at kinabit sa aking mga tenga. Pero hindi ang karaniwang playlist ko sa Spotify ang narinig ko. Sa halip, isang pre-recorded na instrumental jazz music. Napagtanto ko ng segundo na yon na baka hindi pa tapos ang mga araw ko bilang isang security guard sa mala-impyernong grocery store na ito. Maraming salamat sa pakikinig, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang storya natin ngayong gabi, pwede mo bang bigyan ng like ang video na ito? At kung talagang kinalabutan ka, siguraduhin mag-subscribe para sa mas marami pang kwento galing sa Ligaw na Kaluluwa.